Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang I na may tunog na E. Magsimula na tayo. Tingnan natin ang mga sumusunod na larawan. Ano ang kanilang mga pangalan? Itlog, isda, ibon, ilaw, ilong, ipis. Ang mga nabanggit na larawan ay nagsisimula sa letrang I na may tunog na E. Paano ba gawin ang tunog ng letrang I? Upang mabuo ang tunog na E, ibuka ng bahagya ang iyong bibig. Panatilihing nasa gitna at bahagyang nakataas ang iyong dila. Maaari mong bigkasin ang tunog na E. Subukan nga natin. E. Ikaw? E. Maaari mo ring pahabain ang tunog nito. E. Ulitin natin. E. Aralin natin ang ilang mga halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa letrang I. Sabihin ang salitang ina ng dahan-dahan at pakinggan ang tunog ng letrang I sa simula. Mag-practice sa pagsabi ng ina at pansinin kung paano ang pakiramdam ng iyong bibig kapag ginagawa mo ang tunog na iyon. Ina, iba, ilalim, itik. Ina, iba, ilalim, itik. Pangalanan ang mga sumusunod na larawan. Itaas ang iyong kamay kung ang pangalan ng larawan ay nagsisimula sa letrang I. Handa na ba kayo? Nagsisimula ba ito sa letrang I? Oo, ito ay isaw. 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 Nagsisimula ba ito sa letrang I? Oo, ito ay isla. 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 Nagsisimula ba ito sa letrang I?
Hindi, ito ay talong. Nagsisimula ito sa tunog na T. Talong. Nagsisimula ba ito sa letrang I? Oo, ito ay isa. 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 Nagsisimula ba ito sa letrang I? Hindi, ito ay pusa. Nagsisimula ito sa tunog na P. Pusa. Nagsisimula ba ito sa letrang I? Oo, ito ay ilong. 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 Nagsisimula ba ito sa letrang I? Hindi, ito ay manok. Nagsisimula ito sa tunog na mm, manok. Nagsisimula ba ito sa letrang I? Oo, ito ay itlog. Itlog. Nagsisimula ba ito sa letrang I? Oo, ito ay ilaw. Ilaw. Ang mga larawan sa ibaba ay nagsisimula sa letrang I. Isaw, isaw. Isla, isla. Isa, isa. Ilong, ilong. Itlog, itlog. Ilaw, ilaw. Ngayon naman tayo ay magsulat. Ang letrang I ay tumutukoy sa tunog na E. Ito ang malaking letrang I at ito naman ang maliit na letrang I. Magsulat muna tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Magsimula tayo sa malaking letrang I. Upang magsulat ng malaking I, magsimula sa pagguhit ng isang tuwid na linya pababa. Pagkatapos, gumuhit ng dalawang pahalang na linya, isa sa itaas at isa sa ibaba. Ngayon, mayroon ka ng malaking letrang I.
Para naman sa maliit na letrang I, magsimula sa paggawa ng maikling tuwid na linya pababa. Pagkatapos, gumuhit ng maliit na tuldok sa itaas ng linya. Ganyan isinusulat ang maliit na letrang I. Ngayon naman, kumuha ka ng lapis at papel at gamitin mo ang mga ito upang mag-ensayo sa pagsulat ng maliit at malaking letrang I. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang I. Patuloy tayong mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalilimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!